Ang misteryosong Bundok Banahaw. Sa gitna ng Quezon, makikita natin ang Bundok Banahaw. Hindi lang ito basta bundok, kundi isang sagradong lugar. Maraming kwento at alamat tungkol sa mahika at misteryo nito. Dito parang magkaugnay ang kalikasan at espiritualidad. Apat na magkakaibigan, isang adventura. Sina Pedro, Ana, Carlo at Lisa ay magkakaibigan mula sa Maynila. Nagplano silang akyatin ang Banahaw. Gusto nilang makalayo sa gulo ng syudad at maghanap ng pakikipagsapalaran. Excited silang lahat sa hamon ng pag-akyat at sa ganda ng kalikasan. Katahimikan at hiwaga sa gubat. Sinimulan na nila ang paglalakad sa gubat, mm, maaliwalas at sariwang hangin.
Pero habang tumatagal, parang may iba akong nararamdaman.
Ang tahimik ng paligid.
Parang may nakatingin sa atin.
Ang kuweba ng mga bulong. Nakarating sila sa isang kuweba.
May mga naririnig akong bulong mula sa loob.
Ang misteryoso ng dating sa akin.
Kahit natatakot na pagdesisyunan namin na pumasok.
Sa loob ng kuweba, iba-iba ang naramdaman nila. Si Miguel, ang pinakatahimik sa grupo, biglang nakaramdam ng kakaibang enerhiya. May kung anong nagudyok sa kanya na magnilay. At doon, nakita niya ang mga pangitain ng nakaraan at ng hinaharap.
Paglabas nila ng kuweba, nag-iba na sila. Hindi nila maipaliwanag ang nangyari.
Si Miguel na dating tahimik ay puno na ng sigla.
Mayroon silang sekretong hindi nila masabi.
Pagbalik sa Maynila, dala-dala nila ang karanasan.
Naging mas malapit sila sa isa't isa at sa kalikasan.
Naintindihan nila na may mga bagay na hindi maipaliwanag ng siyensya.
Ang Bundok Banahaw ay simbolo ng ating kultura. Ito'y lugar ng misteryo, pananampalataya at inspirasyon. Marami pang kwento ang nakatago sa puso nito. Paggalang sa kalikasan at pananampalataya. Ang kwento ng apat na magkaibigan ay nagpapaalala sa atin na igalang ang kalikasan at pananampalataya. Ang bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang karanasan na magpapalawak ng ating pananaw. It's paglalakbay ay hindi lang pagpunta sa iba't ibang lugar. Ito'y pagtuklas sa ating sarili at sa mga bagay na hindi natin inaasahan. Ang hiwaga ay nanatili. Ang Bundok Banahaw ay mananatiling misteryo. Ngunit tunay na hiwaga ay nasa ating mga puso at isipan. Hayaan natin ang mga kwentong tulad nito ang magbigay liwanag sa ating paglalakbay.